Uh, ako si Antonio Nolasco, they call me Tony. Nagsimula yung proyektong ito nung uh, I say September twenty nineteen. Uh, pumasyal kami dito ni Father, ni Father Danny, tapos kinausap namin yung mga mangingisda. At uh, sabi nila may proposal sila, ito nga yung tabak na sinasabi nila. Hindi namin alam kung ano yung tabak. Pero nung in-explain sa amin, eh yung pala yung, yung ano nila, kailangan nila. Yung fishnet primarily, uh, yung boat, motorboat, tsaka meron din silang ganito noon, bamboo raft na naibigay sa kanila. So, nag-usap-usap kami din, we prepared a proposal. Uh, sinabit namin sa Pin-, Pondo ng Pinoy at uh, uh, fortunately, na, na-approve naman. Um, ang objective kan, kasi natin dyan is to, to uplift yung iitaas ng konti yung, yung livelihood, yung expenses, tsaka income ng mga um, mangingisda dito sa Puro na to. Inorganize namin sila as a group. As a group muna, kinausap namin sila. Ang naitulong po ng Pondo ng Pinoy dito sa grupo na to ay yung tabak mismo, yung fishnet, yung, uh, boat, tsaka yung isang raft, yung bamboo raft. Uh, nagbigay sila ng fund about two hundred ninety thousand, I guess. About two hundred ninety thousand na pinambili nila ng materyales such as yung para sa para sa bangka, uh, yung ano, yung fish nets, tsaka yung etong bamboo raft. Yung bangka, yung labor nun, si si Brother Nelson na yung gumawa, yung yung ano, yung boat.
Uh, tapos, ang sharing naman ng mga members, yung pag-assemble nung ano nung fish nets. Kasi yung fish nets kasi kilo-kilo yan. Tapos pinagdudugtong-dugtong. At ang haba nung nung ano, the length of the fish net is that it is about one hundred meters ang ano niya, ang haba niya. Nakikita ko rito yung isang tagumpay nito. Hindi na lang yung ano, yung pansariling income yung iniisip nila. Uh, kasi pag harvest nila yan, kukunin na, i, i, ilelay yung ano yung yung lambat nila. Pag may nakuha na sila, meron na silang pagkain. Hindi, hindi naman lahat ng catch nila ay ibebenta. Pero sila, meron nilang, meron na silang pagkain for the day. Yung extra nun, yun yung binebenta nila. So, na, nakatulong din sa sarili nila. At ang nakita ko na maganda rito yung na, nakakapa, nakakatulong din sa community. In a way na eto, nagagamit nila for emergency. Kagaya ng earthquake last last year, yung earthquake na yun, ang daming ano, nag, nag, nag-evacuate from here to dyan sa main. Kasi ang alam nila, mag, mag tsunami. Yun, kaya eto, naka, nakatulong sa community. Then, yung ano, yung ano na rin, yung yung pagdala ng mga relief goods, ito rin yun. Yung mga uh, nakakatulong, uh, one of the boats na tumutulong dito sa community. So, yung project natin, hindi na natin tinitignan, hindi lang yung income, yung nakikita natin na, na tulong, kundi the whole community as ang ano niya, ang natutulungan na niya. Malaking pasasalamat sa mga nag-iipon ng coins na na siyang tumutulong sa mga mga grupo, mga individuals na nangangailangan ng kahit kunting tulong lang sa mga mga tao na talaga nangangailangan. Uh, napakalaking ay, sakripisyo ba yun? Hindi, yung commitment. Malaking commitment po yung ano, yung pag pag-iipon ng coins. It has to be a commitment from from all of us. Kaya Ano na, ano tawag dito, yung na-appreciate yung na, maganda, magandang maganda sa mga sa mga tao na nag-iipon para sa Pondo ng Pinoy.